Hello, hello mga idol, mga friend of friend. Magluluto ako guys ng biko. Ito yung malagkit ko guys. Niluto ko na siya guys. Wow! Ayan, pakulo na tayo ng gata, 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 gata. Yan guys. Ito yung snack ko, mga idol. <laughs> Ang snack ng lola. Ayan guys, lagyan natin ng konting asin. Kailangan yung mga kakanin nilalagyan ng konting asin para masarap. Nalalasap ang sarap pag may alat-alat na konti guys. Ayan. Tapos guys, lagyan na natin ng asukal. Yan na siya guys. Wow. Parang kulang pang kulay ng asukal. Pero pula na siya. Ayan na guys, kumukulo na siya. Ilalagay ko na ang malagkit. Ayan na siya guys. Wow, parang sarap na guys. Lagyan natin ng konting vanilla guys para mabango-bango siya. Ayan. Para bumango. Ayan na siya guys. Bye-bye. Thank you for watching. Wow, masarap ang biko. Alam nyo guys, para siyang sa personal, para siyang makintab. Makintab tingnan, oh. Pero dito sa video parang hindi. Yan. Sarap. Bye-bye. Thank you for watching. May snack na ako na biko. Bye-bye.